Samantalang isinisiwalat mo naman yung mga pangyayari rito sa Bilibid. Di ba? Eh, kasi ang problema, hindi sila naniniwala. Di ba? Gusto nila ma-experience talaga. Kita mo naman, nako. Bosyo, pagpasok ha, ako hampas. Gigil ako eh.
Wow!
Bosyo, you know, saan punta galing? Siyempre, dito, diyan, doon.
Wow!
Ayos, ayos. Ang husay mo. Ano po bang pwedeng maipaglingkod ko sa inyo, Kosa? Wala naman, Bosyo. Medyo naiirita lang ako doon sa baba.
Oh my God.
Nakikita ko, parami ng parami ang pumapasok dito.
Oh no!
Halos araw-araw, padagdag tayo ng padagdag dito. Yun ba? Eh, matitigas yung mga tae ng mga yan eh. Mga ayaw pumarehas. Pero, bakit mo pinaproblema yung pagpasok nila dito? Inaano ka ba nila? Siyempre po siya, apektado pa rin tayo. Patungkol sa mga sitwasyon natin dito.
Oh my God.
Siksikan na nga tayo, padami pa ng padami sisiksik.
Oh no!
Yung rancho natin, wala na nga lasa, naku po, lalong tatabang na naman kasi nga, madadagdagan na naman yung bunganga patak pakakainin ng gobyerno. Hmm. Diba? Apektado? May point ka naman pala. Oo nga. Tama ka. Wala eh. Yan sila eh. Ayaw nila makinig sa mga mensahe ko eh.
Oh my God.
Napakatitigas kasi ng mga tae ng mga taong yan eh. Lalo na yung mga kabataan yan, yung mga mapupusok na yan sa laya. Yan yung mga kauna-unahang mga nagmamagaling eh. Nagmamalakas talaga eh. Akala mo mga hindi tinatabla ng ano eh. Yan, mga hindi nakikinig, mga walang pinakikinggan. Halo-halong kaso, halo-halong emosyon ang mararanasan nila dito sa Bilibid.
Oh no!
Kung alam lang nila. <laughs> Ay, magsipagkinig kasi. Napak, nako! Masakit na pangyayari at mahabang pagdurusa.
Oh no!
Ha? Yan yun. Yan yung dadatnan nyo sa Bilibid. Pero ayan eh, oh.
Pasok ng pasok mga hi- hinayupak na to. Hindi nakikinig. Ano pa ba dapat natin gawin dyan, Bosyo? Sila pa din naman na masusunod talaga sa mga kagustuhan nila, sarili nila yan.
Oh my God.
Kahit mali na, patuloy pa rin yung mga hinayupak na yan sa mga gawain nila. Ako din naman, Kosa. Kapag may bagong pumapasok dito, lalo na mga kabataan, naiirita rin ako.
Oh my God.
Naiinis din ako. Hindi naman dahil makikipagsiksikan sila dito. May sarili naman akong tarima. Hindi dahil makikisalo pa sila sa rancho natin. Dahil may sarili naman akong rancho. Naiinis ako sa mga masasayang sa buhay nila, sa panahon nila habang nandito sila sa bilibid. Yun yung kinaaasar ko. Akala kasi nila gawa-gawa mo lang yung mga sinasabi mo sa mensahe. Akala kasi nila loko-loko lang yan, may ma-content ka lang eh, no? <laughs> Mga tanga talaga. Tanga! Doon na tayo sa totoo ko sa, sa realidad. Na hindi nila gusto yung mga ganitong konteksto, yung ganitong content. Hindi nila gusto yan. Hindi nila pakikinggan yan. Wala silang oras para manood ng mga mensahe ko.
Oh my God.
Pero bakit ko pa pinagpapatuloy? Kasi may naniniwala. Hindi naman lahat katulad nila. May iba naniniwala, may iba nagpatunay na nakakatulong yung mga mensahe ko. So, dahil sa kanila, sa mga hindi naniniwala, ititigil ko to? Eh, hindi. Huh, hindi ako susuko. May naniniwala sa akin eh. Sabi ko nga, nung mga unang panahon ng vlog ko, ni isa o dalawang taong naniniwala sa akin, panalo na ako dun. Kaya sa lahat ng mga naniniwala at sumusuporta, maraming salamat sa inyo. Sigurado ako, one hundred one percent, hindi kayo mapapahamak at hindi kayo mapupunta ng bilibid. Yung mga, yung mga iba na walang pakialam, ayan, ayan na, mga papanik na. Welcome to my kingdom. Alam mo, Kosa, sa buhay, hindi natin mapiplease ang bawat isa na gustuhin tayo. Darating ang panahon na mauunawaan at maiintindihan tayo ng marami. Alam ko mangyayari yan. Darating yan.
Wow!
Kaya kasama sa panalangin ko, ang marinig at mapanood nila ang mga mensahe ko. Yan, Kosa. Yan ang mga panalangin ko. Sana, Kosa. Sana. Huwag kang mag-alala, Bosyo. Mauunawaan ka rin ng marami. Marami ring maniniwala sa'yo. Pagdating ng panahon. Totoo yan. Naniniwala ako sa'yo, Bosyo.
Maraming salamat, boss, ha. Sa katulad mong naniniwala. Salamat. Ayos yan, Bosyo. Pero kasi, ang hindi ko lang talaga maintindihan, ha, sa lahat ng mensaheng sinasabi mo, ano pa ba ang gusto nilang patunay?
Oh my God.
Bakit kailangan pa nilang ma-experience humawak ng rehas na bakal? Mas gusto pa nila ng patunay at maramdaman nila na totoo lahat ng sinasabi mo, Bosyo. Bakit ganun yung mga mindset ng mga yan? Samantalang isinisiwalat mo naman yung mga pangyayari rito sa Bilibid. Di ba? Eh, kasi ang problema, hindi sila naniniwala. Di ba? Gusto nila ma-experience talaga. Kita mo naman, nako. Bosyo, pagpasok ha, ako hampas. Gigil ako eh. Yan talaga ang pinakamasakit at ang problema.
Oh no!
Kasi ang mga yan, gusto ng matibay na patunay bago ka paniwalaan.
Oh my God.
Pwede naman kasi, Bosyo, na panoorin nila, intindihin nila yung mensahe. Malalaman nila yung buhay ng Bilibid. Hindi na nila kailangan pumunta pa rito para ma- maunawaan nila. Ayan ang ay sinisiwalat mo na eh. Eh kaso, Bosyo, sangkaban yan ha, sangkaban yung mga yan. Ang titigas ng tae nyo ha. O sige, sasambulat yan dito. Ulit. Tapos, ano, dito iiyak, dito magsisisi.
Oh no!
Hmm, diba? Ang sarap kutusan, Bosyo. Naka. Yan ang literal na napapala ng hindi naniniwala. Napapahama.
Oh my God.
Kaya, isa sa panalangin ko ha, hindi na para sa akin o para sa mga inmate dito, para dyan sa mga tao sa laya. Para hindi na nila sapitin yung Bilibid. Sana maunawaan nila yung mensahe mo. Di ba? Biruin mo, Bosyo, nagpapapansin ka na nga eh. Para kanino? Para sa'yo? Hindi naman para sa'yo eh. Para sa kabutihan nila. Pero binabaliwala ka pa din. Pero, don't lose hope. Alam ko namang marami rin naniniwala sa'yo. Marami nagmamahal sa'yo at sumusuporta. Balang araw, tama ka. Dadami rin ang naniniwala at kokonti ang papasok dito sa loob ng Bilibid. Yan, yan yung mga magiging goal natin, Bosyo, na yung kumonti yung pasok dito sa Bilibid. Kaya tuloy lang, Bosyo. Naniniwala ako sa'yo. Basta ako, magpapatuloy lang dito. Sana nga, maniwala sila. Hindi sana, Bosyo. Mangyayari yan. Soon.
Kaya nga, paulit-ulit kong sinasabi na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!